Good day, mga kadiser, no? Pasensya ngayon at ngayon ko lang na-edit yung birthday na pinunta natin. Birthday yan po yan ni Ira, anak po ni Pading Mark. Tiyan po eh, nag blow the candle na yung bata pero inabot <laughs> ng kulit, ayaw na mag-blow ng candle. Yun. Teka, may galit na galit sa akin. Manang-mana sa tatay niya. Galit sa akin talaga itong batang to eh. Kanina pa itong tingin-tingin sa akin. Yun na, kumakain na po tayo ngayon ng fried chicken. No? Eh, talaga nakatingin talaga sa akin itong batang to. <laughs> Yun, ito ay nagkukunting shot kami ngayon dito ni Pareng Mark. Pero yung bata nagpasikat na.
Ang galing! Ang galing!
Manang-mana sa ama talaga yon. Nagkonting inom kami ni Pareng Mark habang naghihintay sa mga bisita niya. Nakatext ngayon <laughs> si Pareng Mark dyan. At talaga may sumpong anak ni Pareng Mark.